B M iginiit walang kinalaman sa pagpapa-impeach kay V P Sara Duterte. Nilinaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga haka-haka na may kinalaman siya sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at iginiit na wala siyang papel sa biglaang pagsusumite ng Articles of Impeachment mula sa Kamara patungo sa Senado. Sa isang press briefing na isinagawa noong Huwebes, ipinaliwanag ng Pangulo na hindi sakop ng ehekutibo ang anumang proseso ng impeachment, na siyang dahilan kung bakit hindi siya maaring magkaroon ng impluwensya o direktang kinalaman dito. No, the executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa impeachment, ani Marcos. Ang isyong ito ay lumitaw pagkatapos ng pirmahan ng dalawang daan at labinlimang kongresista na pinangunahan ng kanyang anak na si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, upang maisulong ang impeachment laban kay V P Sara Duterte. Kasunod nito, itinanggi ni Pangulong Marcos